At yan mga kalingap, so magandang buhay po, ano? Ito magkakatay po tayo ng manok. Ayan po, alam na po kung anong luto yan, ano? Mayroong papaya, mayroong ayan, luya at tanglad, lemongrass. Maya maya. Una, painit tayo ng tubig, magpakulo ng tubig. Ayan po yung ating kinatay na manok. At sa kaugalian po, no, kailangan nating paduguan itong ating kubo. At yan po, no, yung ating pinampadugo. Native na manok at sabay na rin na gawing tinula para sa ating pananghaliang masarap na pananghalian. So shout out mga kalingap, at napaduguan na natin ang ating kubo-kubuan. Salamat. Nilalamas po natin ng asin para kahit paano matanggal yung langsa ng manok. At saka yung ayan, napausukan kasi kaya medyo maitim. Yan, linis-linis lang, linis-linis. Hindi po tayo expert na magkatay, ano, pero ayan, yan po ang alam kong pagkatay, ang pag hiwa-hiwalay ng mga party-party ng manok. So yan lang, yan lang kasimple. Oh, yan oh, gusto pang lumipad. <laughs> Ayan po, tatanggalin natin yung ayan, bitoka. Ayan, paghiwalay natin yung bitoka at mamaya ipain natin sa kasili, il.
Oo nga. Diretso na. Wala tayong lamisa at kutsilyo, kaya yan muna ating gagamitin. Mahabang itak, pantabas. At dyan muna tayo sa lupa. Yan, malinis naman po yan dahil wala namang mga kaiba na gumagapang yan. So, ganyan lang po ang buhay probinsya habang nagsisimula tayo. Wala tayong mga gamit, wala tayong maayos na gamit. So, pagtiyagaan muna natin ng mga bagay-bagay na kung anong meron tayo. Life in the province nga ika nga. Ayan, maririnig natin yung mga ibon-ibon. Kumpleto na yan. Meron ng tanglad, bawang, sibuyas, luya, kaya paminta. So, isalang na natin para maluto. Yan, unang kain dito sa kwan, kubo. Unang kain namin. Thank you, Lord, for the food. Amen. Ayan po, kainan na po tayo. Wala pa lang tayo. Kain lang, kain. Thank you po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli. At kain muna tayo. So, bye-bye-bye muna pansamantala. Init. <laughs>